Luto na yung gulay. Sakto, half cook mga idol. Nice. Okay na to. So meron tayong tirang isda dito mga idol, dalawang pirasong galunggong. So sayang kasi to kung hindi natin to kakainin. So pwede natin itong isahog sa gulay. Maggisa tayo ng gulay mga idol. So bumili ako ng kalabasa, sitaw, at saka talong. So gisa natin to mga idol para hindi masayang itong natira nating isda. Alright, let's go!
So ito na guys, ready na yung mga gulay natin. So simple lang, kalabasa lang, talong, tsaka sitaw. Yun yung hinimay-himay natin na tira-tirang isda, ang galunggong. Alright, so start na tayo. Alright, so start na tayo mga idol. So una ay mantika. At pag medyo mainit na, ay i-ano na natin ang bawang. Tapos yung sibuyas. At ito na, ilagay na natin itong isda. So, dahil luto na itong isda mga idol, hindi na natin kailangan patagalin pa yan. Lagay na natin ang gulay. So unahin natin ang kalabasa. Takpan na natin saglit mga idol. Check natin.
So parang partially cooked na itong kalabasa. Lagyan na natin yung sitaw. Simpleng gisa-gisa lang. Takpan ulit. Check natin. So wala pa tayong nilalagay na kahit ano dito mga idol. Gisa lang muna natin yung gulay. Lagyan natin itong talong. So hindi ito pakbet ha. Baka akalain nyo pakbet ito. <laughs> Ginisang gulay lang ito mga idol. Simpleng ulam. So maglagay na tayo ng magic sarap. Tapos toyo. Ayan. Sarap ng amoy ng toyo. Mix. Kita nyo yung mga idol, oh. Wow! Yummy! Sarap ng gulay. Ayan, oh. Grabe. Tingnan nyo yung gulay mga idol, oh. Yun. Usok pa. So para maluto ng husto itong gulay natin mga idol, maglalagay na tayo ngayon ng konting tubig.
Gusto ko may sabaw ng konti ito. <laughs> Damihan natin ng konti ah. Sarap din kasi yung may konting sabaw eh. Okay, ganyan lang. Takpan natin. Alright. Check natin mga idol. Yan, kumukulo na. Mix natin. So saglit na kasi maluto itong mga gulay na to. Lagyan natin ng konting paminta. Tsaka konting asin. Nabitin ako sa toyo mga idol ah. Dagdagan natin. So ang gusto ko sa gulay ay medyo half cook lang mga idol. Takpan natin saglit. Tingnan natin mga idol. Wow! Grabe, umuusok pa oh. Kumukulo pa. Luto na yung gulay. Sakto, half cook mga idol. Nice. Okay na to. So ayan na yung ginisang gulay natin mga idol. Ang sarap. Alright.